Mahigpit na binabantayan ng pamahalaan ang supply at presyo ng bigas sa bansa. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasabay ng pagtiyak na stable ang supply ng bigas. Ayon sa Pangulo, nag-umpisa na ang anihan sa Nueva Ecija, Isabela at North Cotabato kaya makadaragdag na ito sa supply. Sabi ni Pangulong Marcos, kasama sa mga tinututukan ng gobyerno ay ang farm gate price na siyang nagpapataas sa presyo ngayon ng bigas at maging ang pag-i-import ng ibang inputs at ng bigas mismo. Ipinunto ng presidente na inaasahan nilang tatatag at babalik sa normal ang sitwasyon ng bigas kapag dumami na ang supply nito at may sapat na imbak o reserba.
Bantayan namin na mabuti ang uh, pag uh, uh, supply ng ating bigas at ang uh, pagbantay sa tumataas na presyo ng bigas. At meron naman tayong uh, balita na nagsimula na ang pag-aani sa Nueva Ecija, sa Isabela at saka sa North Cotabato. Kaya ito yung magdadagdag sa supply natin. Ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at uh, pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo. So I think na pagka na yung supply natin uh, dumami at humaba ang ating reserve, ay uh, mag-stabilize ng ating mga presyo. Babantayan namin na mabuti para tiyakin na ganun na mangyari.
Kaugnay nito'y tinaya ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na aabot sa nine hundred thousand metric tons ang produksyon ng bigas sa Isabela, Nueva Ecija at North Cotabato ngayong anihan. Maaga anyang nakapagtanim ang mga magsasaka sa tatlong probinsya kaya't napaaga rin ang kanilang pag-aani kumpara sa iba pang rice-producing areas sa bansa. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.